Pagkilala sa palakumpasang 3-4. Tayo'y magbalik-aral. Ano ang dalawang bilang ng palakumpasan? Ang itaas na bilang ang siyang nagtatakda ng bilang ng pulso o kumpas sa isang sukat. Ang ibabang bilang ang siyang nagtatakda ng uri ng nota o pahinga na siyang tatanggap ng isang bilang ng kumpas. Katuturan ng palakumpasan. Palakumpasang 3-4. Ang palakumpasang 3-4 ay may tatlong bilang ng kumpas sa isang sukat na siyang kumukuha ng isang bilang mula sa apating nota o quarter note o apating pahinga o quarter rest. Alam mo ba? Ang palakumpasang 3-4 ay mayroong metrong tatluhan. Ito ay nangangahulugan na ang bawat sukat ay natanggap ng kabuuang tatlong pulso. Halimbawa, pag-aralan natin ang mga hulwarang pangritmo sa ilalim ng palakumpasang 3-4 na ipinakikita sa ibaba. Nakapaloob sa unang sukat ang tatlong quarter note. Ang bawat quarter note ay tumatanggap ng isang bilang ng kumpas. Tatlong bilang ng kumpas sa loob ng isang sukat. Sa pangalawang sukat, nakapaloob ang half note at quarter note. Ang half note ay mayroong dalawang bilang ng kumpas. Ang quarter note ay may isang bilang ng kumpas. Tatlong bilang ng kumpas sa loob ng isang sukat. Sa pangatlong sukat, nakapaloob dito ang dalawang eighth note, quarter note, at quarter rest. Ang eighth note ay tumatanggap ng kalahating bilang ng kumpas. Ang quarter note ay tumatanggap ng isang bilang ng kumpas. Ang quarter rest ay tumatanggap din ng isang bilang ng kumpas. Tatlong bilang ng kumpas sa loob ng isang sukat. Subukan natin. Alin sa mga sumusunod ang nagpapakita ng tamang hulwarang pangritmo sa ilalim ng palakumpasang 3-4? Sagutan mo.
Ating iwasto. Ang unang palakumpasan ay tugma sa palakumpasang 3-4. Ang pangalawa ay tugma sa palakumpasang 3-4. Ang pangatlo ay hindi tugma dahil mayroong apat na bilang sa loob ng isang sukat. Ang pang-apat ay tugma sa palakumpasang 3-4. Alam mo ba, ang tempo o bilis o dalang ng tunog ng palakumpasang 3-4 ay akma sa mga tugtuging may temang balse o waltz. Ipalakpak mo. Sabayan ng pagpalakpak ang aking pagbigkas sa mga sumusunod na nota. 1, 2, 1 and 1, 2, 1 and. Tandaan natin, ang mga pahinga ay nagtatakda ng panandaliang pagtigil, kung kaya ito ay ipinapahayag sa pamamagitan ng pigil o di itinuloy na palakpak na umaayon sa tagal o durasyon nito. Ipalakpak ang mga sumusunod na nota kasabay ng aking pagbigkas. 1 E and a 1, 1 E and a 1, 1, 1, 1, 1, 1, 2. Ipalakpak mo. Pumalakpak kasabay ng aking pagbigkas. 1 E and a 1, 1 E and a 1, 1, 1, 1, 1, 1, 2. 1 E and a 1, 1 E and a 1, 1, 1, 1, 1, 1, 2. 1 E and a 1, 1 E and a 1, 1, 1, 1, 1, 1, 2. 1 E and a 1, 1 E and a 1, 1, 1, 1, 1, 2, 1. Pumalakpak kasabay ng pagbigkas ng mga salita.
Will you dance with me? Will you dance with me? Tra la la la. Underneath the tree, underneath the tree, tra la la la. Round and round and round, round and round and round. Oh me, oh my. It is fun to dance, it is fun to dance under the sky. Awitin mo!
Will you dance with me? Will you dance with me? Tra la la la. Underneath the tree, underneath the tree, tra la la la. Round and round and round, round and round and round. Oh me, oh my. It is fun to dance, it is fun to dance under the sky.
Kung inyo pong naibigan ang inyong napanood, nawa po'y inyong i-like, mag-comment, o di kaya'y mag-subscribe sa aking channel. Marami pong salamat!